Ang dami niya pang powerful. Ang powerful niya, rook. Kompleto pa. Pero tigisa na lang. Rook, bishop, horse. Tapos, 5 pawn. Tapos ako na lang ma, 3 pawn, nakabalot dun sa king. Tapos, 3 pawn na yon, doon sa harapan ng king. Tapos, isang queen. Napatay, naubos ko, na checkmate ko pa.
Ako pa mamalitin mo? Tara't maglaro.
Tugunan. Oh my God!
Nakuha ko na ang power ni Tito Windro. Kaya ko nang gumawa ng tatsulok. Kasi matatalo ka lang. Tanggapin mo na lang yun. Kung matatalo ka. Tara't maglaro. Tara't maglaro. Tara't maglaro, laro, laro.
Mahina ka pang nilalang. Marami ka pang kakainin bigas. <coughs> Init ah. Gayusin mo, laro tayo.
Puti ako. Di ba mama? Puti ako. Baby leader. Lobo, lobo me. Lobo, lobo me.
Sa buong naglalaro kami ng isang beses na nanalo sa akin yan. Sa pagkakamali ko, hindi ko nagalaw yung king ko dun sa may ano, dulo.
Mayo pusa, nababaliw na. Ikaw, tira. Ang bagal mo naman eh. Bagal.
Kakain pa ako. Mamaya na. Huwag mo akong hinahamon na hindi mo kaya.
Bili, upo. Huwag mo akong hinahamon na hindi ko kaya. Tumira ko na. Hindi na ako katulad ng dati. Tumitira lang basta-basta.